A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyong mga biday! Araw nga ito ng Huwebes, mga mi, at gabi na nga nito at nagluto nga ako ng sinigang pero hindi ko na nga rin binidyo dahil alam nyo na din naman niya. Grabe talaga, usong-uso talaga ang ubot sipon ngayon, mga mi, at hindi talaga mawala-wala at talaga namang hirap na hirap na ako kakaubo, mga mi. Diyos ko dahil.
And
By the way, mga mi, nilipat ko nga itong mga lagayan ko ng mga kawali dito sa itaas na aming platuhan, pero bago ko nga nilipat yan ay pinunasan ko nga muna. And by the way, mga mi, ma-share ko nga lang sa inyo, nung bago-bago pa nga lang ako sa pagbablog ay talaga namang mahiyain itong e-above na ito, ganun. Alam nyo ba, nahiyang-hiya ako mag-video, lalo na kapag lumalabas ako, hindi ko talaga kaya ganun. Ewan ko ba, kapag may tumitingin sa akin na nagvi-video ako, talaga namang nahihiya na ako at ino-off ko na nga yung video.
N
Pero dahil kailangan ko talagang ma-monetize ng mga panahon na yon, mga mi, ay talaga namang tinatagan ko yung loob ko at nilakasan ko pala.
Pero
I mean, iniisip ko na lang na kailangan ko ma-monetize, kailangan ko ng maraming content, kailangan ko rin mag-video dito sa labas.
Alo pero
Alam niyo yun, mga mi, unti-unti ko din natutunan na dapat talaga sa mundo ng pagbablog ay bawasan natin ang pagiging mahiyain, ganun.
Unti
Unti-unti ko din talagang natutunan na kailangan makapal din yung pagmumukha mo dito sa pagbablog. Hala siya, uy. Pero kidding aside, mga mi, kailangan talaga matatag yung loob mo dito. Lalong-lalo na nga kapag nagtitake ka ng mga video, tapos may mga nakatingin, ganun, dead man na lang, ganun. Hanggang sa na-monetize na nga ako, mga mi, year 2023 ay talaga namang mas lalo na talaga akong naging confident, ganun. Alam nyo ba kung bakit, mga mi?
Alam
Kasi iniisip ko na lang talaga na nagwo-work ako, ganun.
in
Iniisip ko na lang na itong pagbe-video ko ay kikita at kikita din naman. Kaya naman dead man na lang talaga sa mga tumitingin dahil hindi din naman nila alam kung ano tong mga pinapasok natin, ganun. May one time pa nga, mga mi, na nagbo-vlog ako doon sa palengke namin doon sa Bataan, mga mi.
may
Ay Diyos ko day, nakilala nga ako ng tendera at ang sabi pa nga niya, ikaw ba yung nagbo-vlog? Grabe talaga yung saya ko ng mga panahon na yun, mga mi, kasi syempre sino ba naman ako, di ba? I mean, nakakatuwa talagang isipin na meron talagang nanonood sa mga video mo.
ba
Dito talaga sa mundo ng pagbablog, mga mi, yung mga hindi mo pa talaga kilala ang tunay na susuporta sa'yo, ganun.
Ganun.
Marami din kasi akong kakilala na kunwari nakasuporta sa'yo, pero deep inside, ang dami talagang nasasabi sa'yo.
Ganun.
Uy, tamaan ka na, charing.
Ho.
Pero anyways, wala naman na akong problema doon sa mga ganyang klaseng tao, mga mi. Basta ako, tuloy lang, laban lang, push lang, ganun. By the way, mga mi, kakadaldal ko nga sa inyo at na-share ko sa inyo ang aking experience.
Mine.
Eto, nakapagluto na pala ako ng aming uulamin.
Ang sarap.
Sarap nga ng aming uulamin dahil saktong-sakto sobrang maulan dito, mga mi, at wala nga tigil. Kaya eto, nagluto nga ako ng beef noodles at tuyo at itlog na pula with kamatis, ganun.
Hi guys! Kain na po kami. Ang sarap ng ulam. Kayo guys, ano po ulam nyo? Usa si Mami naman.
Diyos ko day, ang dami ko na naman nga tawa dito sa anak ko dahil gusto nga daw niya mag voice over kaya ayan, pinagbigyan ko na.
And
Anyways mga mi, natapos na nga rin kaming kumain dyan at eto, naghugas nga rin ako ng aming mga pinagkainan.
at
At yun lang muna for today mga mawe.